Sa Lourdes, here we are! <laughs> Ang iba dito, ay ambot na lang kadali kita na maligo. Way pa kailis, gani pay. Bray! Kadali ka gani maligo, aw! Ano na to? Hindi ko pagbasa, hindi ko basa. Kadali gani maligo, bala pag-abot namon dire. Ano, ah, nagkuan gidayo, nagtusmaw, ay lam. Bata gid no? Excited ang mga bata, no? Ayan, no? Dito pang bata, doon sa taas pang ano adult. So, nandito kami ngayon sa Casa Lourdes. Oh, na diri man uh, sa Gasa yata dito. Ayan. So, kasama ang pamilya. Ayan si Austin. Andun si Mother. Nandun ang aming cottage. So, mag-unwind tayo saglit, di ba? Kahit na umuulan kada gabi. Ba si Mother, oh? Di siya kagwanta, guys. No, nagkaon na siya. Nagmerienda, nag-eat siya, ya. Aman si Tata. <laughs> Si Angel! Angel! Yeah, si Angel. So, mamerienda na kami or mamahaw. So, karon lang kami maligo-ligo. Yan! Abaw! Dulanggid. Ba sa mga bata? Taray ba sa swimming pool, guys? Ya, mo ganing bata, ha? Ba't pa gani ka payo ka swimming, pang swimming na? Nagtusmaw dun sa tubig. Keb! Keb! Keb, say hi. Ah, si Keb. Si Brayden! Brayden! Say hi. And, basta mga bata, kita. <laughs> Ato si to, si Coco to. <laughs> Maganda dito guys sa Casa Lourdes. Sa Sagasa yata ito. So, come and visit guys dito sa Casa Lourdes. Sagasa. Nandito kami ngayon. Maganda ang place guys. Mamaya na ako maligo. Ayan. Yan yung kanilang ano guys, oh. Area.
Anima.
Like me. Ang iba dyan, nakainom, nakatubig. Hailam. Excited. Nan, Brayden ko.
Kaon do kamo ha? Ay, kaon do timo pip.
Ang taga.
Way ta kabakal ko karon pa to sa guwa.
Kain po tayo. May, may uh, pansit, may adobong baboy, may lechon manok. Ayan. May afritada pa dyan sa likod, guys. So, kain po tayo lahat. Kain na, kay Gigi na.
Ge?
Present.
Casa Lourdes! Come and visit. Hi, Bre! Bre! Go, Papa, Bre. Picture ko mo, Papa.
Picture, picture. <laughs> Yuhu!
Ate, ay, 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 ay.
Sige lang ah.
One, two.
Say Roblox!
Roblox!
Can you stand, can you stand up?
Enjoy, enjoy mga bata, guys.
Alam na. Can you reach the ground? Anak ko, can you reach the ground? Try mo, try mo.
I can reach the ground! I can reach the ground!
Yeah?
But my feet is stand up.
Yeah? Video.
Hi, guys! Uwian na! Hello, guys! Uwian na, guys! Tapos na maligo. So, uwian na tayo. Nasa likod si Pip kag si Bibi. Ba, oo! May maraking sasakyan. Kaya nagpapagilid na naman. Baw na sila.
Guys, tapos na kami maligo. So, go home na. At least, di ba guys, naka-unwind konti, di ba? Nauna na sila mama, tsaka ni Aaron, Tata. So, fresh na fresh ang mind. Tsaka ano guys, nakatanim ang mga tao dito. Ano lang?
Hello guys.